Nga, imbis kay natag pa.
Yan guys, binisita nila yung ano,
Duwaon pa.
Anak.
ninang nila sa kasal.
Ha?
Dek ko no.
Gay,
Mm.
Sa lubong, ay imong ma inom, ay biskwit.
daghang salamat in taon. Wala anak ko, daghan na may
Nay biscuit.
Ha?
daghan na may mga matay din ni anak ko.
Ha?
Na, una
Uy, taga isa lagi kuranan sila day. Ron.
hindi
Adyaw na
Ron, adisa.
na kay nag kuan man pud mi.
mat.
Amo rin Pwede giingon nga una-unahan ra.
Asa ko na sila maguna? Ikaw ang kasi Clara maguna.
Ma mauna-unahan ra kinabuhi ba.
Mm.
Matupod mi mohapit pod mi unya kay
Dire mi sa ano,
Mahapit pa mi kay kuan inaon mami.
bahay ng
Kuan mo kay inaon mami.
ninang nila sa kasal nila ate sa Kanibayaw.
pila nakakatuig ron?
Ayan.
Eh, kana bang imong edad
Dami lang ano, tanim na ano, ah, garden.
nineteen fifty-two.
Mga bahay nila. Naipunuan sang mga kuan.
seventy plus na.
Sa man ni rambutan.
Ano na na aron ni kay manguli na mo pud mi.
Mm.
Mula na pag meron tao.
Mm.
Oo, tataod kay mga to paman gikan pa mig lungsod.
Nay bulaklak,
Hindi na yung matago niya.
Kare man di ay naka kuan kare man ingon na.
orchids.
Ya.
Maning province life.
Tawagan ay anak ko.
Ang ninang nila sa kasal.
Ingon na nga ina na ko nga mga joko kanang.
Kanang uh, pagpait na.
Oh.
Kanang gadot na pinampait tagal
Unsa may gitrabaho dito di ay?
Kwarta gagi wa mo anak ko sa ining ang
Ha?
Hani na sa nining.
cancer.
Higdanan?
Dalaw.
Tuas gawas.
Double deck niyo?
Magdala ng konting mm, gatas, grocery.
Ato sila ning gawa. Gawa asa dito sa gawa.
Ay, sabihin ni.
Kaya tanongin mo ako kan.
Minsan lang makaano dalaw.
Balikan.
Pero ang sarap sa pakiramdam na
Wala mo kay atalo magtaas kinabuhi.
Pila na edad anak ko?
Ikaw ba?
madatnan mo na ganyan.
Lagi pila na edad?
seventy-two daw? Aw, pila to din?
Ay.
nineteen fifty-two.
nineteen fifty-two?
Ito, eh, uh, seventy-three.
November
Maliit lang na bagay yung dadalhin mo pero napaka luwag sa pakiramdam pag
Ay,
three.
seventy.
natanggap nilang ganyan.
salamat in taon daw. Wa mo nakita ko dito dong.
Ne?
Ayun.
May kahoy.
Wa man.
May kahoy na kahoy.
Na ito rin ito, ito rin may gatas dire Milo.
Ning lutuan ba, lutuan? Sa Bisaya, lutuan.
Quaker Oats, ang
Dungagan.
kining kuan for adult man siya para sa imo ra na siya. Dili ni pwede sa bata kini.
Wa mi sila bata diri.
Wa man to ba?
Ah, kay Kuan man ni
Ya Clara. Kinsa
Bear Brand Adult
kanang
nang bahay dira usa?
Plus.
Tinday kiri.
Ah.
fifty, fifty plus ang edad, pwede mo inuman eh. Ay kanang mga batan, hindi pa kayo naman eh. Saan?
Kuan pa mo ka kuha ko. Nga na ano kaon magluto.
Di pwede mo na.
Hindi, sa una-una ka na, lugaw-lugaw.
May mga payak na pamumuhay pero masaya at saka
Lugaw-lugaw to. Lugaw na siya. Wala na lang yung tubig.
pag binisita mo yung kahit walang wala,
Init. Hindi ka magpakulo ng tubig na lubuan na siya.
kahit kape aalokin ka nila. Yan.
Abi na wa nakakaila sa imong anakon.
Na, nakailan ko na pa nga pagka may bata ko.
So yun lang guys.
Oh.
Parang ano, nakakaiyak pero masaya sa kalooban.
Ako na no.